five thousand na, five thousand na, oh. Wow! Oh. Ah, yan. YOLO, YOLO pa. Ah, ah sige, sige, ulitin. Ah, five thousand, five thousand. Five, atin, oh, sige. Ah. Ay.
Eh. O yung mga kasama mo, ini, iwan mo na sila. <laughs> Ano masasabi mo?
Malaki yung manok nila.
Malaki na ma- manok.
Kaya,
Akala ko di ba bit-bit-bit mo sa kanina? Asan na yung ano mo? Asan na yung pambuhat mo sa kanya?
ah, baby. Hey! Ayan. YOLO, YOLO pang. YOLO, YOLO. Ayan. Hey!
Dito tayo, dito tayo.
Ah, magbibigay ako five thousand, gawin niyo to. Ah, sige na. Ah, five thousand, bibigay ako. Ah, five thousand, ah, sige. Ah, five thousand ah, five thousand ah, oh. Wow! Ah. Ah. Dali. Wala, wala. Ayaw. Ayaw five thousand. Ay. Ah, sige, sige, ulitin. Ah, five thousand, five thousand. Five, atin, oh, sige. Ah. Wala.
Yulo! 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 Yulo!
Talon, talon, talon. Talon kita. Ha?
Akala ko nagte-teleport ka. Akala ko nagte-teleport ka. Ah, wala naman. <laughs>
Bobo ka, yari ka, tara, tara. Oh, wala.
Ikot nyo na lahat ng Jollibee Birds, ah.
Ah, ako, <laughs> masunog.
Gogi, buong, buong Jollibee ng ano, Bulacan, iniikot na namin. Ah, dito pala si Jollibee, oh. Ay, gago na wala. Ay, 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 punta ka dito, sayaw ka, dali. Ay. Eh! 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 Nilalamig na ako eh. Nilalamig na yung Jollibee.